Mega love shoutout po sa lahat, sa lahat-lahat, sa mga O F W na nandiyan sa iba't ibang panig ng mundo. Mag-ingat po kayong lahat sa mga nandito sa Pinas. Is this lang, higpit ng sinturon, taggutom na. <laughs> Taggutom na. Ay, nakaw na rin. Ikay kuwan, pumunta na sa kanto, ako'y padating na. <laughs> Ako'y sunduin mo na ay. Ay, tunay ka namang ako'y gutom na, ay kuwan. Wala na rin ano, wala na rin pili-pili ng lamon. Lamon talaga. <laughs> Ay, tingnan mo ga. <laughs> Ang aking cellphone ay tunay kang kuwan. Bakit ba ari igarnay? Ay parang ayaw ko nang mag-video eh. Kahirap ah. Ah, ah. Ay marunong pa sa akin. Ay ginigitna ko, tingnan nyo naman, nakagilid. Ayaw na sumunod. Ano ganun ang katigas ng bungo na rin? <laughs> Ano ganun ang katigas ng bungo na rin? Kay naman ah. Abay nasa gilid. Abay pinipihit ko na pinipihit. Ay kuwan, ay aray, magulo. Ay siya, hayain na. Nakikita niyo naman yung dinadaanan ko, ano ah. Ay siya, ay pwede na rin. Tiyagain niyo na ho ah. <laughs> Huha. Tiyagain niyo na ho ah. <laughs> Gagagag ako nandun sa unahan. Ay paano ba ay ganun inalabas ang ano, naka cellphone ay yung cellphone holder ayaw sumunod, hindi maikaw, hindi maitulak man lang kahit paano kapiraso para gumitna-gitna. Ang cellphone naman ay aray. Mainit pa sa ulo ka. <laughs> Ay paano ba? Ay, tunay kang kuwan. Lolo Whitey, para sa'yo ang laban na to. <laughs> Dahil sa'yo, tingnan mo ang nangyayari kay Butangera. <laughs> Lolo Whitey, ay kuwan, magbabati na tayo ha. Huwag mo naman akong awayin ng awayin. Diyos ko po naman, Rude. Ano ga? <laughs> Kaunting mali ko'y palo. Ano ba naman ikaw? Ay kahigpit mo baga sa akin. <laughs> Ay, tingnan mo naman ang iya. Tingnan mo naman ginagawa ko. Aw. Ay, siya ka naman. <laughs> Siya ka naman. Ay, kahirap na rin. Ah, ah. Kailangan kong gumilid din eh. Pag, pag dini ako sa kabila, ay kuwan. Yung wala na makikita ang kalsada ako doon. Ah. Ah. Muna. Ay, siya. Ayaw talaga niyang gumalaw. Tinitry ko yung gitna, ayaw. Baka madisgrasya pa ako, lalo na hindi maka-video. Bahala na. <laughs> Bahala na si Batman. Ano ba? Ma'am Keita! Ma'am Grace L D, mega shout out. Ate B, Lolo G, Ma'am Milonga, Ma'am Janet, Lolo, Lolo Itoy, Papa Pons, Tatay Danny, mega love shout out sa inyong lahat. Sir Sadiq Katambay, salamat po sa mga pagtambay-tambay. Makikiraan po. <laughs> Kabagal mo eh. Ako'y gutom na. <laughs> Makikiraan, kuya. <laughs> Gutom na eh, pasensya na. Ma'am Marilyn Dueca, hello po. Hello, hello. Ang aking Ma'am Janet, twenty-five. Hello. Kabatan. Ang kabatan kong maingay, M D ni Bona. At ang isang diwata, si Ma'am Mocha.
Wata ng Japan, Ma'am Mocha! nine one six, hello. Doc Charlie J. Ma'am Gisela, mega love shoutout po, Chef Leon. Sa inyong lahat dyan, mega, mega, mega. At mag-iingat po kayo. Mega, megang ingat. Bonggang, bonggang. Mag-ingat po kayo lahat. Ang dami sinabi. Ito na ikaman. Dala rin ng gutom kaya.